Kumusta mga kasaliksik? Ang pang-apat na planeta sa ating solar system ay napupuno ng mga misteryo at kakaibang mga bagay na talaga namang hindi madaling paniwalaan ng marami sa atin. Kaya mula sa nakuha ng anghel sa planetang Mars hanggang sa retrato na talaga namang bumigla sa maraming mga tao, ay pag-usapan natin ang sampung diskubre sa Mars na talaga namang gumulat sa mga eksperto. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, Anghel sa Mars. Alam mo ba na hindi lamang sa ating planeta may langit? Dahil kahit pa sa Mars ay may nadiskubre na ding anghel na talaga namang gumulat sa lahat ng nakatuklas dito. Ang sinasabing anghel ay imaheng nabuo sa buhangin ng planetang Mars dulot ng malaking buhawi na nanggagaling sa matinding pag-init ng planeta, dulot na panahon ng tag-init noong nakunan ng imahe ng European Space Agency, kung saan sinasabi na talaga namang nakamamangha ang pagkabuo nito dahil hindi lamang imahe ng anghel ang makikita na naiguhit ng buhangin kundi pati na isang hugis ng puso sa gilid nito na talaga namang nagpapakita kung gaano kababa ang posibilidad na mangyari ito ng natural lamang, kaya't may ilang mga nagsasabi na posibleng gawa ito ng may kapal na nagbibigay pahiwatig na lahat ng planeta ay binabantayan niya. Kahit na natural na pinomena o gawa talaga ng Diyos ang dalawang imaheng ito, ay hindi pa rin maitatanggi na sobra silang nakamamangha at nakakagulat. Yo, kumusta mga kasaliksik? Ako po si John Mark Guzman, ang boses sa likod ng Saliksik T V. At ngayon ay gusto ko kayong imbitahan na mag-subscribe sa Saliksik Gaming kung saan maglalaro at mag-e-enjoy tayo. Kaya ano pang hinihintay mo? Subscribe na at see you there, kasaliksik! Number nine, Napakagandang Ulap. Sigurado akong magugulat ka kung malaman mo na mayroong ulap sa planetang Mars na talaga namang matutulala ang makakakita dahil sa kagandahan nito. Kaya't nung natamaan ito ng Mars rover sa kalangitan ng planeta taong twenty twenty-one ay talaga namang nagulat ang lahat ng nakakita nito. Ang napakagandang ulap na ito ay tinatawag na Nacreous Clouds o Mother of Pearl Clouds na napakadalang mo lamang makikita sa kalangitan. Ngunit kung sakaling matanaw mo ito ay talaga namang mamamangha ka sa angking kagandahan nito kung saan ang liwanag ng mga ulap ay tila ba nagre-reflect ng ilaw na para bang isang bula. Kaya't nang matuklasan na mayroon din sa planetang Mars na ganitong napakaganda at pambihira lamang makitang ulap ay hindi nakatakatakang labis na lamang ang gulat ng mga nakadiskubre nito. Number eight, Tubig sa Mars.
Hindi na bago sa atin ang kaalaman na ang Mars ay isang tuyot na planeta kung saan imposibleng magkaroon ng tubig dito. Pero alam mo bang may natuklasan ng mga taga-NASA na talaga namang gumulat sa lahat? Ito ay ang pagkadiskubre nila na mayroong tubig sa planeta na matatagpuan sa North Pole ng planeta kung saan madidiskubre ang nagyayelong lawa. Ang pagkatuklas ng tubig sa Mars ay talaga namang gumulat kahit pa sa mga eksperto. Dahil ang planeta ay meron lamang mababang pressure at temperatura, kaya't kung sakaling magkaroon man ng tubig dito ay agad itong magyayelo, kung saan talaga namang imposibleng magkaroon dito ng normal at ordinaryong tubig. Ngunit dahil sa natuklasan nila ay kakailanganin nilang baguhin ang kanilang mga ideya at mas lalo pang imbestigahan ang kakaibang sitwasyon na ito. Number seven, Smiley Face. Paano kung habang tinitignan mo ang itsura ng planetang Mars ay bigla ka na lamang makakita ng nakangiting mukha? Ang pangyayaring ito ay posible kung matatanaw mo ang crater na pinangalan ng Gale o mas kilala sa tawag na Happy Face Crater na kung makikita mo ay bumubuo ng imahe na para bang isang nakangiting mukha. At hindi lamang ang Gale ang natatanging nakangiting mukha sa planetang Mars dahil mayroong natuklasan ng Mars Reconnaissance Orbiter noong ika-dalawampu't walo ng buwan ng Enero taong twenty oh eight na tinatawag na Second Happy Face Crater na kahit pa mas maliit kumpara sa Gale ay makikita na mayroon din itong imahe na parang nakangiting mukha na talaga namang nagpapakita na kahit pang nakamamangha at tila ba bihirang pangyayaring ito ay nagmumukha lamang ordinaryo pagdating sa planetang Mars. Number six, Buto ng tao. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na posibleng may namumuhay na sa planetang Mars? Ang ebidensya dito ay pagkadiskubre ng isang tila ba buto na nanggaling sa binti ng tao na nakita matapos tignan ang itsura ng kalupaan ng planeta, kung saan matapos nilang matuklasan ang bagay na ito ay labis na lamang ang gulat ng lahat dahil posibleng maging dahilan ito para mapatunayan na totoo ngang mayroon ng dating namuhay sa planeta. Ngunit matapos suriin at imbestigahan ng mga taga-NASA ang nakunan sa retrato, ay napag-alaman na bato lamang ito na may hugis na para bang isang buto, kaya't madali mo lamang itong mapagkakamalang nanggaling sa tao. Hindi man totoong buto ang nadiskubre ay hindi pa rin ito naging sapat para masabing walang nabubuhay dati sa planeta. Number five, Blueberries. Sigurado akong hindi ka maniniwala kung sabihin ko sa iyo yung may natuklasan ng NASA noong twenty oh four sa planetang Mars na mga maliliit na kakaibang bagay na agad nilang tinawag na blueberries dahil sa bilugang hugis nito. Ngunit hindi ito prutas kagaya ng sa ating planeta, kundi mga hindi may paliwanag na mineral sa lupa na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin matukoy kung ano. Matagal na simula madiskubre ng NASA ang mga blueberries na ito, ngunit hindi pa rin nila mabigyang linaw kung saan nga ba ito nagmula at kung bakit nasa planetang Mars ang mga bagay na ito na talaga namang nagpapatunay na madami pa tayong dapat matuklasan at malaman tungkol sa planetang ito.
Number four. Butete sa Mars. Alam naman natin na sa kasalukuyan, malabo nang magkaroon ng buhay sa planetang Mars, pero hindi pa din ito dahilan para hindi magkaroon ng mga imahe na posibleng magpakita ng buhay kagaya na lamang ng larawan na ito, kung saan makikita ang isang imahe na tila ba hugis ng butete na nakaukit sa lupa. Ang hugis butete na imahe ay nabuo mula sa pagkakadugtong ng isang malaking crater at mahabang valley na talaga namang gumulat sa madaming mga tao dahil sa nakamamanghang pagkagaya nito sa itsura ng hayop. Kaya't may ilang mga nag-question kung natural ba ang pagkabuo nito o kung may nagsadya dito. Ngunit dahil sa napakadaming mga kakaibang nangyayari sa planetang Mars na kahit paisipin nating imposible ay posible dito, ay mas mataas ang tsansa na kusa itong nabuo sa planeta. Number three. Bala ng Kanyon. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na may natuklasan ng NASA sa planetang Mars na sinasabi nilang isang bala ng kanyon? Ito ay naganap matapos makuna ng imahe ng Mars rover ang bagay na ito noong twenty sixteen kung saan makikita ang isang sobrang bilugang bagay na talaga namang aakalain mong isang bala ng kanyon, dulot na kumikintab pa nga ito. Dahil sinasabing posibleng bala ng kanyon ang bagay na ito, ay may ilang mga teorya ang nagsasabi na maaaring nagkaroon ng digmaan dati sa planetang Mars na talaga namang kinokontra ng madaming mga eksperto kung saan sinasabi nila na imposibleng bola ng kanyon ang bagay na ito dahil imposibleng magkaroon ng buhay sa planeta maliban na lamang kung bakterya ito o kaya ay bulate. Dahil dito ay mas madami ngayon ang nagsasabi na hindi bala ng kanyon ang bagay na nakunan sa retratong ito, kundi isa lamang kakaibang bato na may hugis na bilog. Number two. Sinaunang Sibilisasyon. Hindi na bago sa atin ang kaalaman na walang nabubuhay sa planetang Mars, ngunit hindi pa din ito matibay na ebidensya para sabihing wala pang nabuhay dito dahil may mga ilang nadiskubre na na sinasabing dati ay may mga tumira na din sa planetang ito, kagaya na lamang ng matuklasan nila ang pagkakaroon ng methane sa atmosphere ng Mars, kung saan ang methane ay nanggagaling lamang sa paghinga ng mga nabubuhay. Kaya't ang pagkakaroon ng ganitong gas sa Mars ay nagpapatunay lamang na dati nang nagkaroon ng naninirahan sa planeta. Ngunit hindi matukoy ng NASA kung nasaan napunta ang mga dating nakatira sa Mars o kung bakit nila nilisan ang kanilang planeta. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay pagmasdan ng larawan na ito, kung saan makikita ang napakadaming mga hindi maipaliwanag na nilalang na magkakalapit sa isa't isa. Hindi matukoy ng mga eksperto kung ano nga ba ang kakaibang grupo na ito at kung saan sila nanggaling, na may ilang mga nagsasabi pa nga ng mga kabayo ito o kaya ay posible ding isang sibilisasyon sa Mars. Pero dahil wala pang nakikitang ibang matibay na ebidensya na may buhay sa planeta, ay hindi pa rin natutukoy kung ano nga ba ang nakunan sa larawang ito. Number one. Lumulutang na kutsara.
Mataas ang posibilidad na nakita mo na ang retrato na ito na talaga namang sumikat noong twenty fifteen dahil makikita sa larawan ng bagay na tila ba isang kutsara na lumulutang sa planetang Mars, dulot na mayroon itong anino sa ilalim nito. Sabi ng NASA ay hindi ito kutsara o kahit na anong bagay, kundi isa lamang bato na nahangin sa kamera. Ngunit dahil hindi nila binigyang linaw kung ano nga ba ang bagay na ito, ay madaming mga tao ang nagsasabi na posibleng gamit ito ng alien o kaya ipatunay na mayroong nagaganap na kakaiba sa planetang Mars. Dahil sa paglabas ng retrato na ito ay talaga namang nagulat ang napakaraming mga tao, lalo na sa social media, na naging dahilan para mas madaming mga taong maging curious at maging interesado sa kakaiba at misteryosong planetang Mars. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang masasabi natin na misteryoso at marami pa tayong hindi nalalaman sa planetang Mars. Kaya para sa'yo, alin sa mga diskubreng ito sa Mars ang pinakagumulat sa'yo? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.